Ayun, magandang hapon, mga lods. Ayan. Dito po tayo ngayon sa social center. Ayan. Napakaganda po dito. Pag ganitong hapon na po, ayan, oh. May mga nagja-jogging, mga naglalaro. Shout out po sa mga taga Masbate City, mga lods. Ayan, magandang hapon po. Ayan, ang daming estudyante dito, mga idol.
Ay, dito, boy, oh. Boy. Boy. Boy, bunga, boy.
Ayan, mga lods, shout out, shout out po. Ito po yung prutas na kinikiskis, mga lods, oh. Yung pinakita ko sa inyo nung una. Ito po, kinikiskis muna siya bago biyakin na yan, oh. Ito po sa social, idol, eh, napakagandang magtambay. Maganda pong tumambay dito, mga lods. Ayan. Ay, yung anak kong bunso, oh. Naglalaro, tuwang-tuwa. Oh. Ito, lods, alam nyo po yung prutas na to, mga idol. Ayan, oh.
Ano niya puno, oh.
Ayan po. Masarap daw yung laman niyan, idol. Matamis. Ayan, nakita ni Misis. Ayan. Ito po yung puno niya, oh. Hindi amin siya, oh. Ayan puno niya. Yung ano niya. Ito. Pero kita ko naman. Mabalahibo po yung ano niya, oh. Mabalahibo. Mabalahibo po siya, oh. Kinikiskis muna to bago binibiak, eh. Mabango yung laman niya. Oh, ay mo. Shout out po sa mga estudyante dito sa sosyal ngayon na nagtatambay. Mga lods, magandang hapon po sa inyo. Ayan, mga idol. Shout out, shout out po sa inyo, mga lods. Magandang hapon po. Ayan po. Tuwang-tuwa yung bunso ko sa kanyang paglalaro, mga lods.
Dati nung maliit pa ako, nung bata pa ako, dito rin ako palagi dati. Titinda ako dito ng balot, tsaka ice cream. Sarap balikan yung mga panahon na dati dito kami nagtatambay.